Sana po mag-donate yung vlog na to para makapagtapos ako sa pag-aaral at mapaayos ang bahay, ang aming bahay. Naawa na din po ako kay Papa.
So hello po mga, mga Kalingap, mapagpalang araw po sa ating lahat. So for today's vlog po, uh, may nilapit po sa atin si Pastor Rich Falcon T V. Ayan, Rich Falcon T V po. Uh, isa po sa kanyang vlog po before. Uh, siguro po three months or six months ago po. So nilapit po niya sa atin si si Jomar. Ayan. Siguro kamukha, kamukha daw niya po si Kuya, Kuya Jomar. Pares po silang pogi. <laughs> So ayan po. Nandito po, ito pong nasa likodan ko po. Ito na po yung bahay nila mga Kalingap. Ito na po yung kanilang tinutuluyan. So ayan po, aalamin po natin kung ano po yung sitwasyon ng buhay nila. Kung ano po yung kalagayan po nila dito. And yan po. Tunghayan niyo po mga Kalingap. So ito po mga Kalingap po ang kanilang bahay. Ayan po. Ayan po. So ayan, andito po kasama po natin si si Courage Falcon T V. Ayan po, ang aming pastor. <laughs> Ayan po, siya po yung naglapit po sa atin kay Jomar. Ah, nandito po si Jomar. Jomar, hello. Lagay mo dito yung ano yung mic. Ayan. Hello Jomar. Kumusta ka? Ha?
Okay lang po.
Okay ka lang, Jomar?
Opo.
Kumusta ka na?
Mabuti naman po.
Mabuti naman. So, may pasok ka? Wala.
Meron po.
Meron? Hindi ka nagpasok ngayon?
Hindi po.
Bakit?
Nagpasok po.
Ah, nagpasok ka ngayon? Uwian niyo na ngayon?
Uwi na po namin.
Ano, kumusta naman pagpasok mo?
Maganda naman po.
Maganda? Oh, magaling magsagot po. Ano? Magaling po magsagot si, <laughs> si Jomar.
Smart siya, smart. Smart.
Smart po. Grabe. Feeling ko ano ka, ah, uh, tawag dito, achiever sa school niyo. Achiever ka?
Opo.
Ilang medal ang nakukuha mo?
Lagpas po sa sampung daliri.
Ay, grabe. <laughs> Sampung daliri, magaan ka daw. Ilang daliri mo? Ilan? Ten? Ay, grabe. Lagpas ng more than ten. More than ten ang ano, ang awards mo. Grabe naman. Grade ano ka na pala?
Six po.
Grade six ka na? Ilang taon ka na?
Eleven po.
eleven? Advance! Grade six tapos eleven years old po. Ano?
Maaga siya nag-aaral siguro.
Maaga pa siya nag-aral po.
Oo, maaga nag-aaral. Ate nag-aral siya siguro mga six, no?
Hmm. six po. Oh.
Ah, six years old.
Ay, andito pala si nanay. Grabe. Sige po. Mamaya niyo po, makikita niyo po si nanay kung ano po yung sitwasyon niya. Mga Kalingap.
So ako nga pala si ano, Kuya J J ha. Kuya J J. Ikaw si Jomar.
Opo. Jomar po.
Grabe. Tamang-tama. Kamukha mo si Kuya Jomar. <laughs> Poging-pogi. <laughs> Yang nasa likod mo, Jomar, bahay niyo yan? Bahay niyo.
Opo.
Sino mga kasama mo dito?
Si Mama po tapos si Papa.
Anong trabaho ni Papa mo?
Nagbabaybay lang po.
Nagbabaybay? Alin dito ito? Ito? Ah, ito po mga ito mga kalingap. Ay, nagbubuhangin po, baybay. Pero ginagawa pong hollow blocks. Ito po. Yan yung trabaho ni Papa mo.
Opo.
Si Mama mo, anong trabaho?
Wala po.
Wala, housewife lang. Dito lang sa bahay. Inaalagaan ka lang. So, Jomar, uh, kumusta pala yung pang-araw-araw niyo dito?
Hindi po maganda.
Hindi po maganda.
Oo.
Nakakakain ka dito ng tatlong beses sa isang araw?
Hindi po.
Hindi. Ilang beses lang?
Isa lang po.
Isa lang. Tapos,
Nadiskarte na lang po.
diskarte na lang si Papa mo.
Nadiskarte na lang po si Papa.
Grabe. So, mahirap pala talaga ang buhay niyo dito niyo.
Opo.
Paano yung pambaon mo sa school?
Minsan po wala.
Minsan wala. Yung pagiging wala ng baon, walang baon, hindi ka rin pumapasok kapag wala kang baon. Hindi rin. Anong ginagawa mo?
Pinag-aaralan ko na lang po yung assignment.
Yung assignment? Yung mga pinag-aralan nyo?
Opo. Opo.
Nung nakaraan tapos pinag-aralan mo kapag di ka pumapasok.
Opo.
Mm-hmm. Nasaan si mama mo? Diyan.
Nandiyan po sa loob.
Dito pala si nanay. Nay! Nay! Kumusta po? Ay. Nay! Ay! Ganyan pala si nanay. Kumusta po kayo? Nay, kumusta po kayo? Natin kayo.
Okey naman po, nakaraos na nakakaano naman.
Ayan. Kumusta po kayo, Nay?
Okey lang po.
Kumusta po ang pagpapalaki po kay Jomar?
Mahirap minsan.
Mm. Bakit po mahirap?
Minsan po kasi kulang-kulang.
Mm po.
Tapos yung pangangailangan niya araw-araw sa pag-school, mahirap pong hanapin lalo na't buhangin lang yung hanapbuhay ng asawa ko.
Mm, kayo po, may trabaho po kayo, Nay?
Wala po.
Dito lang po kayo sa...
Opo.
Mm. Nay, paano pa, na, paano po kayo? Na-aksidente po ba kayo, Nay?
Hindi po, inborn po.
Napan? Ah, inborn po yan. Tapos si Jomar, gan, na, na,
Opo, 'pag nung naglalaki na siya naggaganyan na po siya, pero hindi ko po siya napansin nung bata pa.
Hmm, ilang, ilang ano po niya? Ilang po yung taas niya ngayon?
Hindi ko po alam.
Hindi niya po alam. Pero sa grade six dapat, ano po ano? Hindi po dapat ganyan yung ano, no?
Mm.
Di normal yung height.
Hindi, hindi. Parang nagkaroon din siya ng ano, no?
Sa buto, parang gano'n.
Oo, sa buto.
Ah, sa buto po na po.
Kasi nagsabi niyo sa akin si Nurse Raya na pa-pediatrician ko po siya, kailang problema po noon, wala pa kaming service, tapos walang pang puro puntang provincial, kaya hindi ko po siya nadala nung baby pa.
Opo.
At hirap naman po ako magkarga niya nung baby pa siya.
Ano tawag doon?
Oo.
Parang ano, born, born screening ba yun?
Sa pediatrician po.
Ano?
Sa pediatrician.
Opo, newborn.
Newborn screening.
Newborn screening. Hindi po siya na newborn screening.
Newborn po siya, wala naman na ano, pero sabi ni sir, ni Nurse na Ryan, pediatrician daw po.
Pediatrician po ang kailangan niya talaga.
Oo, ang problema po, hindi na, hindi ko po. Pero sabi ng nurse ngayon, pwede pa naman daw po yan at bata pa.
Ngayon po, pwede daw po ngayon.
Oo, kaya lang, hirap lang sa pagpupuntang provincial, walang service, tapos yung pangangailangan, siyempre pag mapila ka po, kailangan may budget ka.
Hmm. Ano po ba na yung sakit niya? May sakit po ba talaga siya?
Wala po siya, hindi po siya nagkasakit.
Wala naman po.
Lagnat lang, yung natural na lagnat lang, pag nalaki, nilalagnat-lagnat, pero nakaka, na ano naman.
Opo. Natural na lagnat lang po nun.
Opo, natural na lagnat sa bata.
Hmm. Tapos kapag nalagnat po siya, nadadala niya po sa hospital?
Ay, hindi po.
Ay, hindi po. Dito lang po talaga.
Di, opo. Minsan wala yung asawa ko ay.
Hmm.
Pero nagaling naman siya kahit hinihilot-hilot ko na lang.
Okay. Hmm. Solong anak niya lang po siya, Nay?
Opo.
Solong anak. Hmm.
Cesarean po kasi ako.
Oo, cesarean po talaga pag ganyan po. Kumusta naman po ang pagpalaki po sa kanya sa pang-araw-araw po? Kumusta po yung pag ano?
Mahirap po. Mahirap. Lalo na ngayon, grade six na po siya.
Hmm.
Susunod po, magpapasok na siya high school, mahirap na.
High school na nga po pala siya, no?
Mag-high school na siya next year.
Grade seven ka na.
Mm. Mag-grade seven na po siya, kaya kailangan na talaga ng ano niya.
Hmm. Ikaw, Jomar, may ano ka na? May gamit ka na sa school? Ha? May gamit ka na sa school?
Wala pa po.
Wala ka pang gamit sa school? Anong gamit mo? Ngayong pasukan? Wala. Wala kang notebook? Lapis? Wala kang ganun?
Meron na po siyang notebook.
Meron lang yung notebook.
Oo, notebook lang tsaka papel yung nire-request niya sa akin, wala pa.
Wala pa. Anong ni-request mo kay kay mama mo?
Sapatos po.
Sapatos?
Opo.
Sapatos pang pasok? Hmm. Anong gamit mo pag, pag pumapasok ka?
Bag lang po tapos yung binigay po dun sa na ano.
Sa school.
Opo.
Sa school? Ah, buti naman.
Nagbigay pong notebook sa school.
Hmm, okay.
Anong gamit mo? Nakatsinelas ka lang kapag pumapasok?
Opo.
Siya po yan.
Ayun na yun.
Oo. <laughs> Yan lang po ang suot niya.
Ay, grabe.
Wala pa. Nag-request siya sa akin yung isang gabi.
Oh.
Sabi ko, ma, pag may pera na lang. Hindi naman siya nagpilit.
Mabait po siya, hindi po siya mapilit.
Mm.
Ano?
Hindi po siya nagpilit. Alam niyang wala.
Alam niya po, alam niya yung capac- capacity niya po, ano?
Mm. Alam niya kung anong hanap buhay ni Papa niya. Alam niya, minsan nasa bahay lang.
Hmm.
Pag malakas ang ulan, wala siya dito lang sa bahay.
Hmm. Gaano po ba kabait si Jomar sa inyo?
Mabait po yan.
Mabait siya sa inyo.
Mm. Maalalahanin naman yan.
Hindi po siya mapilit.
Hindi po.
Hmm. Nakakatuwa, no? Ito pong bahay niyo, pwede pong makapasok po dyan.
Sige na po. Samahan mo dyan, Mercy.
Makakot.
Nandyan man si Papa niya.
Ah, isa si Papa mo. O, ganyan din pala pag ano mo, bagong tuli ka?
Joseph, mapasok sila dyan. Hindi po. Ganyan po talaga siya maglakad.
Ganyan talaga ang paglakad mo?
Oo.
Ah, okay.
Doon mapasok sila dyan doon.
Oh, dito. Hmm.
Nandito po yung kwarto namin.
Ah, si pa, pa, papa mo. Tulog.
Si Papa po, din din po nakakakita.
Hindi nakakita si papa mo?
Opo.
Jomar, na, paano si papa mo?
Tulog po.
Tulog siya?
Di na po siya makakakita.
Hindi na siya nakakita? Kailan pa di siya nakakita?
Tagal na po.
Matagal na. Pero nagtatrabaho siya.
Opo.
Mm-mm. Nagtatrabaho siya. Yung pag, pagbabaybay at hollow blocks, sabi mo, di ba?
Opo.
Paano yun? Paano niya nagagawa? Tinutulungan mo siya?
Opo.
Tinutulungan mo? Grabe. Nagpapahinga lang si papa mo ngayon.
Opo.
Hmm. Ayun, ito po mga kalingap ang kanilang bahay.
Ano to namin?
Yan, lutuan nyo. Saan ang C R nyo?
Doon po.
Tara, punta, puntahan natin. Tara. Ayun. Ay, yan ang C R nyo. Grabe. Mga kalingap ang kanilang C R.
Pandiglig lang po sa kapitbahay lang.
Yung dingding nyo sa kapitbahay lang.
Opo.
Ito, itong dingding na to.
Opo.
Nakakabit lang sa kapitbahay. Grabe. Buti hindi kayo, ano, hindi kayo ginagalitan. Kilala nyo naman.
Opo.
Kilala nyo. Kamag-anak nyo?
Di po.
Hindi. Nakiusap lang talaga kayo mag, ano.
Opo.
Dito talaga ang bahay niyo? Ha? Dito? Hmm.
Paano kapag may bagyo? Kapag malakas ang ulan?
Nalipat po kami.
Nalipat kayo?
Opo.
Saan kayo nalipat?
Sa school po.
Sa school, kayong, kayo ni mama at papa mo? Doon kayo nag, ano?
Opo.
Bakit pala ganyan ang lakad mo, Jomar? Matagal na yung ganyan?
Opo.
Matagal na yung ganyan? Kala ko pati, bagong tuli ka. <laughs> Kala ko bagong tuli ka at kasi ganyan ka maglakad. Inborn din yan, inborn ano?
Opo.
Grabe.
Siya nga po kuya, napanood ko po yung vlog mo.
Napapanood mo ako?
Opo.
Kanino? Kanino ko napapanood?
Kay Ate Charmaine po.
Ate Charmaine, nakikita mo si Charmaine?
Opo.
Grabe. So, ibig sabihin, nanonood ka rin ng mga vlog ko.
Opo.
Grabe. Ng live, nanonood ka rin? Ng live?
Opo.
Oo. Grabe, napaka-supportive apir. Grabe naman to. Tara dito sa labas tayo. Dito mga kalingap ang kanilang bahay. Walang tiles. Ayan po. Lupa lang talaga. Lupa lang mismo mga kalingap. Ito yung lutuan po nila. Kahoy. Uling. Yan po. Ganito lang po kalaki ang kanilang bahay. Saka yung kanilang bahay daw po ay nakadikit lang dun sa pader ng ano, kanilang kapitbahay.
Ano po?
Wala po siyang
Ito po. Grabe. Ito. Grabe po.
Kasi nakasipit po talaga siya.
Grabe po mga kalingap. Sige.
May mga shirt kami ano, pang school. Puro kawayan po siya.
Puro ka.
Pinaratong lang po siyang kawayan.
Kawain lang po talaga ano.
Oo. Lahat po yung kawayan. Kahit yung nat ano ng yero, kawayan po. Lahat yan. Tigtapik-tapik na lang yan.
Grabe mga kawain.
May mai-ano lang. <laughs> May masilidan lang.
Buti po hindi po kayo ano, kasi naka, sabi ni Jomar naka ano lang po sa pader ng kapitbahay.
Opo. Ay sila naman nakiusap na pwede na daw idikit para hindi na daw mag ano.
Hmm.
Pero pag mapagawa na, kahit hindi na yan ididikit, aanuhan na lang din ng ano. Nagpayag naman sila. Basta sabi daw itayos na, ay isiminto na, yung floor, i-finish na lang daw yung ano, para hindi daw mag-C M sa kanila ang tubig.
Finish na lang yung floor. Ano po ito ni? Sa inyo pong sariling lupa?
Sabihanan ko po.
Sabi yan.
Pero hinati-hati na nila. Magkakapatid.
So, so kung sakali mapanood pala ito ni, ano po, ni... So kung sakali, sakali pa lang mapanood po ito ni ano, ni Kalingap Rab or Kuya Bal, ano, possible, karapat dapat po, mapabahayan.
Mm. Pwede.
Lalo na sa sitwasyon ni tatay.
Mm, inborn po ang mata nun.
Inborn nga. Sabi nga po ni Jomar po eh.
Inborn po ang mata nun. Lahat po sila, anim sila magkakapatid, pero yung tatlo normal, yung tatlo hindi.
Hmm, po. Ah, okay. Hati.
Opo, hati po sila.
Hmm.
Tatlo silang malalabo ang mata.
Um, Di, ano po, ah, kakausapin ko sana si tatay kasi tulog na mamahinga daw.
Mm, at nag-ano nga po siya.
Ito po talagang ano nila po, no? Ito.
Ngayon lang po yan nag-start ng ganyan at talagang buhangin lang po siya.
Opo.
Isayang naman daw yung buhangin, eh, nagkakaarano.
Kung hindi po gawing hollow blocks, ano po.
Oo, ginawa niya para hiniraman na nga namin yan para doon sa pinsan nila para sabi ko ay sayang naman.
Hmm. Grabe.
Sabi ko matigas naman dyan yung simento, di ginawa-gawa niya.
Hmm. So, so kung sakali pong ano, ano po yung gusto niyo pong sabihin sa mga kapanood po nito? Nanay. Nanay, ano po kayo? Ano pa?
Maricel po.
Maricel. J J po pala.
Opo. <chuckles> Mapapanood po kita.
Balita ko po. Ay, grabe, napapanood ako.
<chuckles>
<laughs> Ano po?
Sikat ka pala dito.
Mm.
Grabe, sikat po. <laughs> Di ba? Konti pa lang po yan.
<chuckles>
Ano, paano niyo po ako napapanood? Sabi po ni, ni Jomar din po, napapanood rin din daw po ako.
Opo.
Grabe. Paano, paano niyo po ako napapanood?
Pag nabukas po ako ng YouTube, nalabas po yung ano ninyo kaya <laughs>
<laughs> Ay, nag-YouTube po. Ay, grabe. Recommended nga. Grabe si YouTube, ah.
Recommended ni YouTube.
Hanggang ano, umaabot ng
Yung sa akin po nalabas din ba?
Oo, nalabas din po, nakusa.
nalabas, nalabas din po. Ay, grabe.
Kaya kailangan i-click mo para mabuong panood mo siya.
Opo. Ah, pinapanood. So, ibig sabihin talaga, avid fan din si Nanay Maricel.
Opo.
Sa Kalingap, sa Kalingap, grabe.
Sa Kalingap, opo.
Solid. Pati si Jomar din po.
Kay Tom, opo, si Tom Jom.
Nanonood din si So- <laughs> Jomar.
May kapaano kami ng vlogger, kapangalan mo Jomar din.
Oo. Papa Joms.
Si Papa Joms. Si
Kilala mo si Papa Joms? Ha?
yung ano ni Ma'am Carla.
Mm, Jomcar, no? Ganun.
Mm, si Jom Carl. <chuckles> Napapanood namin yun.
Grabe. Batang-bata pa lang. <laughs> Grabe naman si Jomar. Mm. So, Nay, ano po, sa, ano pong mensahe niyo po sa gusto, sa mga makakapanood po ng vlog po na ito? Ano po yung gusto niyong sabihin?
Ah, ano lang po, sana po ay matulungan kami dito sa bahay namin.
Hmm.
Para po ay ano, ma mapaayos-ayos naman kahit konti.
Kahit konti. Oh.
Si Jomar, sana po ay matulungan sa pag-aaral niya.
Pag-aaral talaga. Kailangan.
Mag-high school na po yan, ano.
Solong anak, ano?
Opo, mag-grade seven na po yan next year.
Hmm.
Sana po ay may magtulong.
Pero may babigay po ako sa inyo, Nay. Pantulong na rin kay Jomar sa pang-araw-araw niyo din. So ito, ito Jomar, may bibigay ako, may bibigay ako sa iyo ha, Jomar. Pambili, kahit pambili mo ng laruan mo, ikaw bahala. <laughs> Pero mag-focus ka muna sa ano, pag-aaral, ha? Pambili mo ng ano, ng sapatos. Sinabi mo kaninang kulang sa sapatos, notebook, lapis o kaya ballpen. Kasi grade six ka na, no? Tapos yung pang-uniform mo, yung uniform niya po, meron po siyang uniform.
Wala po siyang uniform na puti.
Ano po?
Tsaka yung short meron siya.
Yung puti niya, yung nakaraang taon niya pa, kasya pa naman sa kanya.
Yung t-shirt po, ano?
Oh, yung t-shirt na puti.
Mm. Sige. Ito ang bibigay ko sa'yo. Ito, konti lang. Ito, huwag kang mag-expect ng marami. Kasi tayo ay small YouTuber.
Nagsisimula pa lang.
Simula pa lang tayo.
<laughs>
Pero ito, ano ito? Kaya ito sa YouTube channel. Ito. Ayan. Pambili mo yan ng ano na.
Wow!
Ng ano, ha?
Ganyan mo.
Pambili mo yan ng sapatos, ha?
Opo.
Tapos, ano, ng t-shirt mo.
Opo.
Ha? O, anong gusto mo sabihin?
Hmm, pasalamat ikaw.
Hmm, sabi mo, thank, thank you, ah.
Thank you po,
Hmm.
Kuya J J.
Hmm.
Kuya J J.
Ah, bibigyan mo si, ma si mama mo dyan? Bibigyan mo?
Opo.
Bibigyan mo. <laughs> Pang araw-araw. Pang dagdag.
Opo.
Ha? Yung gamitin niya sa trabaho, ah.
Opo.
Hmm, sige. Gusto mong sabihin sa mga kapanood, Jomar?
Mm.
Shout out po dyan sa tropa ko.
<laughs> Galing. Shout out niya daw sa tropa niya. <laughs>
Sana po may tumulong po sa aming bahay. Sa pag-aaral din po. Gusto ko pong magpak magtapos ng pag-aaral. Sana po magdaan ito ng vlog na to para makapagtapos ako sa pag-aaral at mapaayos ang bahay, ang aming bahay. Naawa na din po ako kay Papa, ah, kay Mama po. Lalo na po kay Papa di nakakakita.
Hmm.
Hindi po normal ang kanyang mata. Tapos yung pinagkakitaan po,
Mm.
Hmm.
hollow block, hollow blocks lang. Tsaka buhangin po. Sana po matutulungan niya ako.
Nay, ayan po, Nay. Ah, ano pong gusto niyo pong sabihin sa mga kap- <laughs> Ayan.
Sa mga nanonood po, sana po ay matulungan niyo po ang aming munting tahanan na mapaayos po at kita niyo naman po na puro kawayan lang po ang aming natitirahan.
Hmm. Hmm.
Sana po ay may tumulong at sana ay maging daan po itong vlog na ito para mapaayos po ang aming bahay.
Tsaka Nay, di ba may kapansanan po kayo, di ba?
Opo, kasi po ako ay inborn din po, tsaka yung asawa ko ay ganun din po.
Hmm.
Lahat po kami dito P W D po.
Pares kayong P W din po. Hmm.
Sana po ay may maawang tumulong po.
Yes.
Maraming maraming salamat po kay Kuya J J sa
<laughs> Welcome po.
ano, pag-vlog niya sa amin. Sana po ay ito na maging daan.
Opo. Alam ko naman pong hindi mo naman po ito yung ano, wakas. Alam ko naman po <laughs> may susunod po ito. Ayun. Maraming salamat po, Nay, ha, sa oras niyo po sa kap-, sa ito po, sa pag-welcome po sa amin dito ni Pastor, ni Pastor Rich. Ano po?
Opo.
Maraming salamat po. So, ayun po mga kalingap, maraming salamat po sa inyong lahat po mga kalingap, sa lahat po ng uh, nanood po at hindi po nag-skip ng ads. Maraming Malaking pasasalamat na po at malaking tulong na din po yan mga Kalingap sa aking channel po. At para na din po kay Jomar. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo mga Kalingap. And sa mga gusto pong magpaabot ng tulong po, magpaabot po ng tulong kay Jomar. Ayan. Ayan po, bukas po ang ating Facebook page, Kalingap J J po. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po sa lahat. Maraming salamat.